Hello mga Lods! Ang ating video ngayon ay tungkol sa paggawa ng pako salad. Kung sino ang hindi pa nakakaalam nitong salad, masarap po ito. Kaya subaybayan nyo po kung paano ang mga ingredients at panoorin yung video ko. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe nyo na rin po ako. Pakipindot yung bell button sa baba at i-like and share ang aking tutorial ng paggawa ng pako salad. Okay, start na po natin yung ating tutorial. Ayan po ang pako. Ayan, hihimayin po natin yan ng maliliit. Ayan. Saka yan naman yung ating panahog na kamatis, carrots, sibuyas at kalamansi. Ayan. Ayan, naglaga tayo ng tubig para, yan, nahimay na ho yan. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano himayin. Ayan na, hulog na natin. Pakuluan natin ng 2 to 3 minutes para maluto siya. Ayan, habang yan, nihintay po natin siyang ng 2 to 3 minutes. Ayan, halu-haluin natin. Pagkatapos po niyan ay yan, hanguin na po natin. Ayan, nahango na. Tapos ilagay na natin yung mga ingredients na yung carrot saka ano, nahimay ko na rin yan po. Yan, hindi ko lang pinakita sa inyo. Yan na, yan, kamatis. Yan yung mga ingredients kanina na pinakita ko. Ayan, ang ating salad na pako. Napakasarap po niyan. Ayan, ayan. Ngayon naman ay piga natin siya ng kalamansi. Kalamansi po dyan ang pinipiga para yung medyo maasim siya. Masarap. Ayan po. Ayan yung ating pako salad. Kung paano gumawa. Ayan. Ayan, timpla na natin ng paminta.
At saka asin. Yan, lalagyan ng asin. Ayan po. Asin na natin. Sunod natin dyan ay lalagyan natin ng Magic Sarap. Ayan. Ayan, bubudburan natin ng Magic Sarap para masarap siya.
Few moments later, 2,000 years later, one eternity later.
Ayan. Oh. Kung nagustuhan niyo yung aking video, please subscribe my YouTube channel. Thank you po.
Oh my God!
Ayan na, luto na po yung ating salad na pako.
Wow!
Ayan po siya. Ayan, napakasarap na pako salad. Kung sino ang nakarelate dyan, kaway-kaway na lang po. Bye-bye. God bless you all.